So, meron yung time na pagpipito pala si Coach Joel, dapat automatic huddle.
Oo.
Eh, ang ginagawa ko, kuya, di pumito na. Takbuhan lahat.
Oh.
Eh, may isa akong teammate, hinila ako. Eh, nakikwentuhan ako. Eh, pinipilit ko nang umalis, kuya, na parang puntahan ko na si Coach Joel. Kasi ang layo, kuya. Ang bagal namin. Tapos hanggang sa tumingin si Coach Joel sa akin. Anong sabi ko, sabi niya? Pumito na ako, di ba? Tapos, edi sabi niya, umalis ka na. Ang hinahon niya pa nun, kuya. Umalis ka na. Umalis ka na. Umalis na kayo dito, sabi niya. Umu- umuwi na kayo. Tapos, edi, no coach. Gumaganon kami. Hindi po coach, hindi po coach. Gumaganon kami. Hindi, umalis na kayo. Gumaganon siya. Sige na, sige na, umalis na kayo. Tapos hanggang sa, ewan ko, out of nowhere, kuya, nag-burst siya eh. Di ba sabi ko, umalis kayo? <laughs> Inila niya kaming dalawa, kuya. Punot pa yung C D I ko nun. Yun pa jersey ko nun, kuya, C D I. Siyempre, proud. Punit, kuya. As in, punit yung jersey ko. Oh, kuya, hiyang hiya ako nun. As in, kuya, parang kainin na lang sana ako ng lupa. Parang ganun kasi.